Niwala ko ba ito okra, guys? Sabi niya, yung okra daw, maganda daw ito, hiwa-hiwain. Hiwa-hiwa maliit, tapos lagay sa tubig, tapos inumin. Marami ng benepisyo yung okra. Kaya, mga ano na ilang, kailangan daw ganyan. Tanggalin mo lang na siya. Kasi yung madulas-madulas daw yun yung ano, ganda daw sa mga tuhod-tuhod, madami daw itong ano, madaming dala ang okra. Kaya, parang yung dagta niya. Yan mo lang sa tubig. Nakita ko yung may nag-vlog na ano. Masarap siya. Sinubukan ko na ito. Gumagawa na rin ako. Ano, yan, ganyan lang. Yan. Tapos, ewan ko, sinubukan ko lang. Tapos hiwa. Yan. Pwede rin ganyan. Pwede din pag malaki, hatiin mo lang. O tatlo ganyan. Hiwain mo lang. Yan. Hot. Tapos ganyan. Yan, tingnan natin. Yan. Tapos, yan. Hinugasan ko na to. Yan. Tapos, ilalagay na natin siya sa loob. Yan. Pwede mo ano, ilagay mo muna sa ref, tapos kinabukasan mo na. Doon mo lang muna, tapos pagkabukas mo na siya inumin. Yan. Yan. Ganyan siya. Ano na siya, magdadagta sa loob. Para madulas na sa tubig. Ganyan. Ito, para mapuno. Yan. Diba? Yan. Tapos ang sarap ng ano niya, malamig. Ganun. Tapos, takpan. Pagka umaga, inumin mo to. Yan. Tanggal-tanggal na niya. Yan. Oh. Yan na guys. So, ingat tayo lagi lahat.